Chika Minute!
Sa August, 1 year na ang anak nina Patrick Garcia at Jennylyn Mercado. Handa na ba si Patrick na kausapin si Jen para makita ang kanilang baby? Makichika tayo kay Lhar Santiago.
Ngiting-ngiti si Patrick Garcia kapag sinasabi sa kanyang kamukhang kamukha niya ang anak nila ni Jennylyn Mercado. Nakita na ni Patrick ang larawan ni Alex Jazz at masayang masaya raw siya nang makita ang hitsura nito. Maliit ang mundo ng showbiz at alam ni Patrick na darating ang oras na magkakaharap sila ni Jen. Hihilingin ba niya kay Jen na mahiram niya ang kanilang anak?
Hindi mahihiramin. Siguro papaalam lang kung pwede makita.
May pinaplano nang gawin si Patrick tungkol sa kanila ni Jen.
I don't text or but lately I've been hearing na okay na raw sa kanya na makita ko yung baby namin. So at least that's a good sign, and I could make some moves in order for me to see my son.
Zero pa rin ang love life ni Patrick. Bagamat inaamin niyang nanligaw siya kay Glaiza De Castro, ngayon daw ay inihinto na niya muna ito. Lagi pa rin silang magkasama ni Glaiza dahil sila ang main stars kasama sina Maxene Magalona at JC Tiuseco sa sininobelang Kung Aagawin Mo ang Lahat sa Akin.
Just turn to friendship eh. Yun. And I have no regrets naman about that. And now I'm happy at where kung nasan yung friendship namin ngayon. Pero in the future, we'll see. Kumbaga, pangit mag-force ng things eh.
Pero personally, ano eh, wala namang nagbago. Siguro, ano lang, naging maingat lang kami dahil ang daming mga naglalabas, mga iba't ibang issues, mga nasisensationalize na mga bagay na hindi naman dapat sana pinagtutuunan na lang ng pansin.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.